O, tapos yung nagko-compare, di ba?
Oh, bro.
Lagi.
Yeah, that's the worst, di ba?
Yeah.
Like, si ganito, ganyan, bakit ikaw, ganyan, ganyan.
Mm. Oo.
Alam mo yung ganun?
Tapos nape-pressure yung mga ibang tao.
Na ngayon, yung mga bata ngayon, like, hindi nila nare-realize, bro.
Yeah.
Like, yung bata na yun, naapektuhan. Yung, yung, alam mo yung, oh, like, like parang, ano, like, hindi nila nare-realize na habang lumalaki yung bata, nagde-develop siya ng insecurity.
Oo. Parang natotrauma. May trauma sila. Yeah. Hindi kasi nanonormalize din kasi sa atin eh. Kasi hinahayaan lang.
Di ba? At saka feeling kasi ng mga, ng mga, di ko alam kung, di ko, di ko lalahatin, ha, kasi baka magalit na naman yung mga tao.
Na, oo. Mm.
Sa, hindi ko ibig sabihin, parang in general lang.
Oh. Based on like opinions lang natin to and experience.
Oo, in general, parang, kasi ito experience lang din sa sarili kong, sa sarili kong pamilya.
Oo. Yeah, experience lang. Yeah. Yeah.
Like in general lang, parang ang nakikita ko is, yung way nila ng pagdidisiplina is ba, like through shaming. You know what I mean?
Oo, totoo, totoo.
Like sa'yo ba naranasan mo yun at one point?
Umabot pa ako sa ano eh, kung way of discipline sa belt.
Ay, kung, kung ganyan lang, oh yeah, dinanas ko yan.
<laughs> Oh, belt.
Ba- ay, yun, di naman.
Kahit sa school yo.
Di naman ako umabot.
Sa school, umabot ako mga siguro grade one.
Oh, pinapalo ka ng belt sa school, bro?
Oo. Hindi, hindi. Stick. Stick yata yun.
Oh.
Oo. Naalala ko lang, pero yung mga grade two hindi na. Mga...
Yeah.
Sinugod na mama ko. <laughs> Kasi nung, nung dati kasi wala pang mga social media nun, di ba?
Oh, hindi pa uso.
Tapos parang nanonor- nanonormalize na yung pagdisiplina, yung kasama yung hitting na yung may mga stick, di ba?
Ang meron, yeah. Sa atin nun ang, ang pinaka, ano mo lang, ang source of, yeah, ang pinaka source of rescue mo lang ng Bantay Bata one six three.
Ngayon, child abuse na. <laughs> Oo.
<laughs> That, dati gusto ko tumawag doon, bro.
<laughs> Ayun.
Alam mo yung konti ka lang mapagalitan, tatawag ako ng Bantay Bata one six three.
Mm. Yeah. Nung bata ka ba na napalo ka na?
Matindi, bro. Ang kulit ko nun. May one,
Ano bang top three pamalo? <laughs>
inabot ko belt, inabot ko nun tsinelas, pero may malupit nun, bro. Um,
Alpombra, bro. Alam mo yung alpombra?
yung tsinelas, di ba, na matigas?
Oo.
Oo, yeah.
Sakit nun, grabe.
Ang tigas nun eh.
Minsan naglalagay ako ng karton sa puwet.
Eh, para pag mina, may ina, di ko alam anong ginawa ko nun, pero siguro mga apat na taon ako nun.
<laughs> May shield. Mm.
Natadyakan ako, bro. Lipad ako sa bigasan.
<laughs>
Alam mo yung naramdaman ko talaga na gano'n ako sa ere. Tapos bumang, tas, alam mo, hindi bro, tinadyakan ako sa dibdib.
Seryoso. Sobrang lakas ng palo, ano? Holy shit.
Lipad ako, bro. Like, bag, ganun katindi.
Oh, yeah, yeah.
Tapos, ewan ko kung naalala mo, yung tatakpan ng bigasan na yun, orocan, yung pinipindot, lalabas yung bigas.
Oh, yun. <laughs> May ganun kami.
Ganon, ganon.
Oo. Oo.
Tangina bro, doon ako lumipad. Tangina, bag. Pag, I know, tangina eh, naalala ko nun, si yung lola ko.
Buti hindi ka nabalian, man.
Eh, si lola, ano siya, disabled siya.
Hmm.
Tangina yun, like para siyang kahit disabled siya, napapatayo niya yung katawan niya dahil syempre gusto niya, gusto niya, ano, gusto niya akong i-save na parang gusto niyang awatin, ganun.
Oh, yeah, yeah, yeah. Oo. Hmm.
Eh, tapos sabi ko, shit, tangina, pag nare-realize ko ngayon, tangina, parang, di, akala ko kasi dati, parang ang idea ko is form of discipline kasi ang kulit ko.
Yeah, yeah.
Parang yun yung pumasok sa isip ko na, hindi na talaga bro.
Hmm. Bawal na ngayon yun. Yung gano'n. Oo, <laughs> talaga.
Like, imagine mo ha, kung ikaw ba naging tatay ka, gagawin mo yun.
Oo. Oo, totoo yun.
Di ba?
Totoo.
Parang,
Siguro kasi nawowoke na yung mga ano eh, kabataan din na ala, kung ano yung hindi tama.
kung ano yung hindi dapat talaga.
Yeah.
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 Well, at the same time din kasi sa, ano na lang, uh, sa kultura ng mga Pilipino, alam mo yung masyadong um, authoritarian or, or authoritative yung, yung, yung dating ng, 'di ba?
Oh, yeah, yeah. Yeah. Ayun yata yung tawag doon, di ba? Oo.
So like parang ang dating is parang alam mo yung pag sinabi ng parents mo, not necessarily na dapat sumuway ka kasi at some point naman parang talaga naman susundin mo sila kasi nakatira ka sa, sa bubong nila, binububungan ka nila, kailangan mo makinig.
Oo. Ah. Hmm. Oo. Yeah.
Pero minsan, yung, yung, yung exercise ng power na ginagawa nila parang minsan out of scope na eh. Alam mo yung ibig ko sabihin?
Oo, totoo, totoo.
Parang too much na.
Siguro kasi ganun din yung dinanas nila eh, nung kabataan sila.
Which is true, which is true.
Siguro na, siguro ganito pala magdisiplina. So, parang, parang natatak sa isip nila.
So yun din yung na-absorb nila.
Not like sa generation natin na, oh shit, mali pala yun. Na, yeah.
Yeah, may merong ano
Like akala mo, oh, dahil pinalo ako nung kabataan ko, siguro papaluin ko din yung anak ko kasi parang doon doon ako na-shape, di ba?
para matuto. Tama naman, tama naman. Pero pero honestly bro, like looking back ah, ang laki din ng epekto niya sa akin.
Kanya-kanya ding epekto siguro. Mm.
Hindi like yung dahil sa like nag, nagtanim ng grudge, kundi kung paano ko na-shape yung sarili ko ngayon na parang maging responsable or like parang maging mabuting tao, you know what I mean?
Okay. Mm.
Di ko alam, di ko lang alam kung sa mata ng ibang tao mabuting tao ko, pero ibig ko sabihin yung parang kung hindi siguro ako nirendahan or parang dinisiplina ng ganung way, I feel like parang hindi ako yung klase ng tao na the way ako mag-isip ngayon na yung parang alam mo yun, yung kasi di ko naman sinasabi na kasi syempre may mga tao, may mga bata na napapariwara na nagiging ano eh, yung parang alam mo yun talagang na, nalul Oo, yun, yun.
Oo. Oo. Yeah. Oo. Yeah. Totoo, totoo eh. Oo. Hin- oo. Oo. Wala silang takot eh. Wala silang fear, yeah.
Tama bro.
Yeah.
Like na-develop mo yung fear na yun sa, kumbaga na-develop na yung fear na yun tsaka yung fear ng matakot ka dun sa consequence ng gagawin mo.
Yeah. Oo. Mm, mm. Meron pa nga yun, dadalhin kita sa Boys Town.
Ay, yo, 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 meron kaming ganun.
<laughs> The good old dadalhin kita sa Boys Town. <laughs> Seryoso, dinala talaga sa Boys Town.
Yeah. Meron nun naalala ko, ano pa yun bro? Um, sa mga hindi po na, di ko lang alam kasi baka, syempre ang makaka-relate lang dito is yung mga ka, batang nineties, Boys Town.
Paliwanag mo muna ano yung, ano yung Boys Town. Sa mga, oo. Yeah. Yeah. Oo, batang nine, Boys Town eh.
So sa mga hindi po nakakaalam, parang ano yun, ipapa-adapt kayo sa mga sisters, gano'n, di ba?
Oo, oo, yeah, oo.
Or brothers or whatever.
Para tumino kayo, yeah.
Para tumino, yeah, gano'n.
<laughs>
So naalala ko gano'n nga din yun, yung panakot nila sa amin.
Mm.
Dadalhin, dadalhin talaga sa Boys Town, like parang dadaanan yung, kasi may pinupuntahan kami sa akong lola sa San Juan.
Dadalhin sa Boys Town.
Dadaan kami doon bro.
Oh.
Ibababa na kita dito sa Boys Town. <laughs>
<laughs> Iyak ka naman.
Tapos, iyak ka talaga kasi alam mo yung oo, tapos parang paparada, bubuksan yung pinto.
Oo. Boys, ayun na yung Boys Town eh. Oo. Oo, ayan na. Oo, baba na.
Baba ka na, baba ka na, ganun.
<laughs>
Tapos, tapos sasabihin, pag hindi ka tumino, talagang iiwan kita kay sister. Tapos babanat si Papa, eh, kahit nga madre, hindi tatanggapin yan. <laughs> Alam mo yun? Parang ramdam mo sa sarili mo, puta, ganun ba ako kasamang bata para ano?
Oh. Uh. Ang nakakatawa doon minsan pag pinapalo ko, biglang, di ba, umiiyak ka.
Oo.
Inagod-agod mo yung kamay mo.
Tapos natatawa.
Biglang sa T V, may commercial ng Bantay Bata.
May matatawa.
Bantay Bata one six three. <laughs> Ay, yung parang akala mo, aping-api ka eh.
Oo.
Oo.
Hindi, pero kasi bro, ibig ko sabihin na, Kung like looking back, comparing, so let's say ako maging parent, bro, hindi ko nakikita ng gagawin ko yun, man.
Mm. Oo, sabagay, yeah.
Like parang ang, ang, ang idea ko is, para kasing ngayon, na, na parang na-realize ko, parang may mga bagay na pwede mong dalhin sa, ba nagkamali yung bata, pwede mong sabihin sa kanya na ito yung consequence nung ginawa mo.
Yeah.
So ngayon, sa tingin mo, pagka hindi mo, pag inulit mo to, anong mangyayari?
Oh, yeah.
Kumbaga, ipaparealize mo sa kanya na pag inulit mo to, ito yung mangyayari.
Oo. Yeah. Parang alam mo yung ano, yung behaviorism?
Yeah. Hindi, hindi naman.
Nakalimut di ko alam si B F Skinner yata yun na yung sa mga aso, yung kinukuryente niya, di ba?
Yeah. Oo. Tapos meron din, siya rin ba yung ano, or iba pa to, yung, yung pinapa, si, si Freud yata, yun yung pinapalo niya, yung pagka, pina, may pinatunog siya na ginanon niya ng kutsara, tumunog, alam nung aso na kakain na.
Learned helplessness yata yung Oo.
O si B F Skinner to.
Oo, yung gano'n. Si B F Skinner yata yung behaviorism.
Okay, yeah, yeah, yeah. Alam ko yung sinasabi mo.
Yung oo, yung naka natutunan nung aso na ano, na pag o aso, mice ba o dog?
O nung mice.
Anyways, basta yung animal na yun, yung 'pag kinukuryente, yung parang punishment, oo, hindi na niya uulitin yata yun.
Basta either way, yeah. Oo. Di na niya uulitin. Oo. Yeah. I think baka rin, baka di ko alam kung tinuturo nung araw sa mga bata, <laughs> yung psychology na, kasi baka yun yung naisip ng mga parents, bakit?
Yeah. <laughs> Hindi sig Siguro kasi kasi tayo na-colonize tayo ng mga ano, eh, Spani oo, di ba?
Espanyol eh, di ba? Yeah.
Tas yung parang yung pinapakita dun na yung hinit talaga yung mga Pinoy, di ba?
Yung depiction ng, alam ano, alam mo yung ano bro, yung painting na Spoliarium?
Oo, tas parang namana ng mga Pinoy na O yung hina iniwan yung hinahatak, oo.
Ni Juan Luna? Yeah, yun yung depiction ng parang yung mga, ewan ko ah, yung mga Pilipino yata.
Oo.
Alam ko may napanood ako, like parang yun yung depiction ng kinalabasan ng mga Pinoy sa kamay ng mga Kastila, parang ganun. So parang ganun eh, di ba?
Oo, yeah, yeah, yeah.
Kasi ang galing nung ano nung painting, ang galing nung pagka ang galing nung pagka-painting niya na yun.
Ang galing ng pagka-painting, legendary ano, oo.
But anyway, yun nga, tapos may isa pa ako bro. Natawa naman ako nun kasi alam ko prep ako nun. Naalala ko pa yung pangalan ng teacher ko si Missus Season.
Oo, yeah.
Ngayon, magpapauwi ako niya, papagawa ko ng, papagawi. Sabi ko, pa, tulungan mo sa assignment ko, ganyan.
Mm.
Si Papa, ang, ang idea nun ni Papa, makulit din to si Papa. Sabi niya, sagutan na natin lahat para next quarter perfect ka na. <laughs> Ganon.
<laughs> Oo, oh.
Di kayo, sabi ko pag, eh ginumisang ginawa namin ni Papa yun, pinagalitan ako ng teacher.
Oh.
Kasi nga, ba't ginawa mo na to?
Yeah.
Eh nandito lang yung lesson.
Oo.
Dapat hindi mo to gawin.
Oh.
Di ngayon, pinipilit.
Advance mag-isip, eh.
Oo, parang naalala ko kung di first or second quarter, nandun na kami sa part na fourth quarter na.
<chuckles> Yeah.
<laughs> Gusto ni Papang gawin.
<laughs> Oo, para ano na.
Kasi nga naman, si Papa, ayaw niya na, ano, like, abalahin ko siya.
Oo, oo.
So ngayon, pa, tulungan mo, gawin natin to.
Ginawa na lahat, eh.
Di ngayon, ito lang yung pinapa, ano, di natapos na namin. Di, gawin na natin lahat para hindi ka na magtatanong. <laughs> Sabi niya ganun.
<laughs>
Tangina bro, nung sabi ko, pa, ayoko. Kasi sinaksak ako ng lapis sa tuhod.
Oh, seryoso?
Yo, seryoso to man.
Oh, damn.
Ta- simula, tas, tas after nun, si mama galit na galit.
Ang sakit nun.
Sabi niya, wag mo nang tuturuan yung anak mo, wala kang kwentang teacher.
Yeah.
Sabi ganun ni Papa.
<laughs>
Tapos, tapos nun, na-realize ko bro, nandito na ako sa Canada.
Hmm.
Pagdating, sabi ko kasi parang lapis, Mongol.
So sin- basically sinaksak ka ng, ng nung teacher mo?
No, si Papa <laughs> sa bahay, sa bahay gumagawa ako ng homework.
Ano pa? Oh, sorry, sorry, sorry. Sa bahay. Oh, okay, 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 okay.
Tapos, alam mo yung bagong tasang Mongol? Yun yung sinaksak.
Oo.
Tapos ngayon, nandito lang sa Canada kasi akala ko, kasi meron na parang peklat na kulay itim.
Mm.
Akala, alam mo yung itsura lang ng pasa, para siyang ganun.
Yeah, yeah.
Tataka ako, tangina ka, prep pa ako nito, itong parang pasa na to, ba't nandito pa rin?
Oo.
Tapos, na-realize ko, pinisil ko bro, nandun yung lead.
<laughs> Nasa loob.
Lumabas. Ilan, like, mahigit sampung taon na siya nandun.
Oh my God. My God.
Pero ngayon wala na. Tapos ngayon, nare- tapos nung naalis ko na, like nawala na yung mark ng ano, nung, nung parang pasa.
Oo. Mm.
Tapos sabi ko, shit, naalala ko. Kaya nga parang na-realize ko na na, tapos sabi nga ni mama, sabi, sabi ni mama, buti nga hindi ka nagtanim ng sama ng loob. Kasi lagi, like parang yung, yung way nga ng disiplina.
Eh. Yeah.
Sabi ko, ma, hindi eh. Parang sabi ko nga, natan, parang ang, ang tanda ko din is, makulit talaga akong bata.
Oo. Mm.
Kaya ako na, na, na like, kumbaga na memerwisyo talaga.
Mm. Oo, oo.
Yung bang makulit lang, makulit.
Yeah.
Alam mo yung makulit lang ako, yung ganun.
Yeah. Oo.
Pero hindi naman ako yung iba eh. Minsan may ibang klase ng kulit na nakakainis eh. Ako yung talagang hindi lang masaway. May one time pa nun bro. Kasi pag, di ba Pasko kila mama, may sa opisina nag-work si mama sa bangko.
Yeah. Yeah.
Tapos may isa, may best friend ako doon, parang inaanak ni mama.
Mm.
Tapos di lagi kami, pag nagkikita kami doon, talagang lagi kaming makul- naglalaro kasi may ano nun eh, like matagal kami hindi nagkikita.
Yeah.
So one time, nagtago ako sa ilalim ng lamesa, taguan.
Oh, okay.
May nakita akong doorbell. Nagping sa utak ko, doorbell.
Oh, oh, tapos?
Sabi ko, shit, bakit ka maglalagay ng doorbell sa ilalim ng lamesa? Pinindot ko ngayon. Tapos, sa bangko.
Sa work, sa work ng mama mo? Oh my God. Oo, oo, oo.
Siyempre, isipin mo, ilalim ng lamesa.
Oh.
Di ko naman inisip. Siyempre, bata ako. Siguro kundi six seven lang ako, bro.
Yeah, yeah.
Pinindot ko.
May door.
Mga tatlong beses.
Oh.
Wala naman nagbabuzz. Pagtingin, pag, pag, di, tagal ko, nagtatago pa rin ako, hindi niya ako mahanap.
Yeah.
Paglabas ko, tangina, nagkukumahog na yung mga tao, tas maya-maya meron ng mga pulis na may Armalite.
Oh my God. So, okay.
Putang inang yan. Tapos sinabi nung manager ni mama, sinong pumindot nung ano, yung pantawag ng pulis? Di ba?
Oh, parang, oo, pag may nagnanakaw sa bangko.
Di ba? Sa bangko.
Oo, yun pala yun.
Tapos, tapos alam mo yung itsura ni mama na namumutla kasi sa hiyang-hiya siya.
Oo.
Kasi sinabi ko, ah, pinindot ko po yung doorbell.
Grabe.
<laughs> Sabi ko gano'n, bro. <laughs>
<laughs> Umamin ka pa.
Kasi bata ako eh.
Oh, yeah.
Sabi niya, ano, sabi, meron bang, meron bang ano, may, meron bang pumindot ng ano, nung parang ano nga, yung para sa police.
Talala. Lakas ng trip mo, ah. <laughs>
Hindi ko alam anong tawag dun eh.
Oh.
Sabi ko, mama, may pinindot akong doorbell sa ilalim ng lamesa.
<laughs>
Alam mo yung inabot kong kurot kay mama no, sa singit? Po, as sakit nun man.
Sakit nun. Oo, oh, grabe.
Tapos talagang, alam mo yung apology ni mama nun, talagang hiyang-hiya siya sa buong bangko.
Oo, siyempre.
Tsaka yung mga pumunta, hindi ko alam kung, hindi ko alam kung SWAT ba o militar.
Oo.
Talagang, ano, ano siya yung Armalite, bro.
Mm.
Tapos kinausap ako nung isang ano doon, like parang, di ko alam sabihin natin isang militar o police.
Oo.
Sabi niya, iho, sa susunod, wag ka maghahanap ng doorbell sa ilalim ng, ng lamesa.
<laughs> Oo, oo.
Ang doorbell nasa labas, hindi sa ilalim ng lamesa.
<chuckles> Hindi sa ilalim ng mesa.
<laughs> Tangina, na, kaya simula nun, sabi ko, sabi ni mama, sabi niya sa susunod, hindi ka na maglalaro sa ano, hindi ka na maglalaro.
Oo. Hindi ka na mag oo, sa office, yeah.
Oo, sa office, sabi ko, tayo na, sabi ko, hiyang-hiya ako kasi napahiya si mama talaga nun. Imagine mo yun, bro.
Ang daming mga pulis pang dumating, eh, ano? Grabe.
Kasi nga, tangina bro, alam mo yung, di ba, pagka yung,
So, parang emergency talaga na ang bilis nila dumating 'pag oo, konektado sa oo.
oo, di ba? Kasi pagka yung mga, di ba, nirarob yung bangko, di ba meron silang parang mga hidden sa drawer or something.
Oo. Oo, oo, ayun pala yun, yeah, yeah.
Yo, ganun siya.
Oo, akala ko sa movie lang yun, eh, pero oo, totoo pala talaga siya, oh.
Totoo siya talaga. Yun yung isa sa mga core memory ko na kung gaano ako kakulit, bro. Yung talagang, ano, yung talagang may paglalagyan ako kasi ganun ako kakulit.
Ganyan, grabe.
Tas yung kulit ko, pagka, ba, may ginawa akong kalokohan, napapahiya sila mama.
<chuckles>
Kaya talagang minsan na-realize ko din na inabot ko yung ano, yung, yung, ba, tinamaan talaga ako sa kanila. Like yung na, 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 na napapalo, ganyan.
Oo. Hmm. Hmm.
Pag sinasabi ko kay mama na nagre-reflect ako, maaring ngayon man, nare-realize nyo na hindi siya totoo.
Yeah.
Like hindi siya tama pala, pero na-mold niya naman ako na magbago.
Yeah. Yeah.
Pero meron ako lagi iniisip nung bro, like, tangina, bakit ganun? Bakit parang ang hirap maging mabuting tao? Nung bata pa ako nito ah, like six or seven, nare-realize.
Oh. <laughs> Random thoughts, random thoughts lang.
Parang yung thought ko lagi, bakit lagi ako napapagalitan?
Oh, yeah, yeah.
Tapos lagi ko na lang iniisip, siguro pag tumanda ako, magiging pag matanda, like ay matanda ka na, bigla ka lang babait.
Yeah.
Parang ganun yung ideology ko kasi hindi ko nagigets pa eh.
Oo, oh, mm.
Parang lagi na lang akong napapagalitan, lagi akong, basta walang araw na hindi ako napapagalitan.
Yeah. Oo.
So hindi ko na maintindihan bakit ano bang meron pag matanda ka na at ma- bigla kang bumabait. Yun yung, yun yung hindi ko ma-figure out.
Oo, oo, yeah. <laughs>
Sabi ko, siguro pag, pag tumanda ako, bigla lang akong babait.
Biglang ba
Kasi, kasi parang naisip ko, yun yung pag umabot ka sa pagiging matanda, kasama yun sa pagiging matanda, yung bumabait ka lang bigla.
Mm. <chuckles> Oh.
So hindi ko talaga siya mapag ano, hindi ko ma, ma- ma-figure out. Sabi ko gano'n. Tapos yun, parang, parang nila yung na, naalala.